Fill in the blank, Maria blank.
Ozawa.
Maria.
Sino muna si Maria Ozawa? Sino muna yon?
Kasi ano, um,
Matapos ang nakakatawang sagot ng pambansang ginoo na si David Licauco sa Family Feud, ay may nakakatawang reaksyon naman si Barbie Forteza patungkol dito. Magkatunggali sina Barbie at David sa latest episode ng Family Feud kahapon at sa hindi inaasahan ay bumiral ang sagot ni David sa tanong kung anong maaaring idugtong sa pangalang Maria. At dahil kilala sila bilang main cast ng pinag-usapang serye noon na Maria Clara at Ibarra, top one ang sagot ang Clara. Ngunit kaagad na nga itong nasagot ng kagrupo ng aktor. Kaya naman nahirapan silang mag-isip ng iba pang sagot. Gayunpaman, malakas na tawanan mula sa kanyang kagrupo at maging sa grupo ni Barbie ang natanggap ni David nang sagutin nga niya ang kilalang Japanese adult video actress na si Maria Ozawa. Makikita namang tila nagdalawang isip ang aktor sa kanyang sagot at nahiya, kaya naman hindi ito mapakali sa kanyang pwesto at napayakap pa ito sa isa sa kanyang kagrupo habang nagtatawanan ng mga ito. Buti na lamang at kagad na sinagip siya ng host ng nasabing programa na si Dingdong at sinabing Japanese ang team nila at si Maria Ozawa raw ay isang Japanese actress. Mga pahayag ni Dingdong, alam mo, bagay lang naman kasi Japanese yung team natin ngayon. Si Maria Ozawa is a Japanese actress. Gayunpaman ay wala sa top answer ang naging sagot ni David. Matapos nga ang naturang round ay hindi pinalagpas ng grupo ni Barbie na asarin si David sa naging sagot nito at marami rin ang natuwa sa pang-aasar ng mga ito sa aktor na makikitang nakisabay na lang din sa asaran. Samantala, narito rin ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Tawang-tawa ako sa mga sagot sa Team David. Hehe. Pero anyway, ang cute ni David. Sarap iuwi sa bahay namin. Yung natawa siya sa sagot niya, sabay biglang nahiya. Buti na lang naitawid ni Dong. Hehe, cute. He's so genuine. Kaloka ka talaga, ginoo. Ha ha ha. Ako nga babae ako, pero si Maria Ozawa din naisip ko. Mga matanda siguro si Nerve. Go David, buti di ka nag-hesitate isagot yan si Ozawa. Napatawa si Dong. Pambansang ginoo pero medyo bastos. Humaba bigla bansag sa'yo, Nievet. Nag-blush din si David. Late na nang ma-realize niya na yung sagot niya pang rated X. Wala na rin siyang maisagot. Meron ng Maria Clara, top answer. Tapos Maria Cristina wala. Sino pa bang Maria name yung matik sa surveys?